Sang'gre, ang paghihimagsik ng apoy at lupa. Sa isang kaharian na unti-unting nababalot ng kasinungalingan at pang-aabuso, dalawang nilalang ang hindi kayang magpigil. Sa EncantadiaChronicles episode ngayong July four, twenty twenty-five, sumabog ang galit ng mga piniling manahimik. At sa gitna ng pananakot ni Mitena, Rhian Ramos, may dalawang boses na muling nagpasigaw ng katotohanan. Adamus, Kelvin Miranda, Flamarra, Faith Da Silva. Dalawang nilalang na isinilang mula sa apoy at lupa. Dalawang pusong matagal nang pinili ang katahimikan, ngunit ngayong gabi, hindi na sila tatahimik. Simula nang itanghal ni Mitena ang sarili bilang huwad na reyna ng Encantadia, dumaan sa pang-aalipusta at panlilinlang ang bawat sulok ng Lireo. Ang kanyang mga kamay ay nababalot ng kasakiman. Ang kanyang pamumuno, ginagamitan ng takot at panlilinlang. Ngunit hindi niya alam, ang tunay na panganib ay hindi mula sa labas ng kanyang trono, kundi sa dalawang mandirigmang nasa tabi-tabi lang, nananahimik, at nagmasid. Punong-puno na ng galit si Adamus. Minsang itinuring na tagapagbantay ng mga alitaptap ng kagubatan, siya ngayon ay apoy na walang hanggan. Nakita niya ang kanyang mga kababayan na pinahirapan. Nakita niya ang kayamanan na inagaw. At ngayon, napuno na ang kanyang puso. Hindi na ako magbubulag-bulagan, sigaw niya habang naglalagablab ang kanyang katawan sa pulang apoy. Isa-isang bumagsak ang mga kawal ni Mitena, hindi sila handa sa kapangyarihang matagal nang tinatago ni Adamus. Samantala, si Flamarra, anak ng lupa at apoy, ay hindi rin nagpaawat. Tahimik siyang inaalipusta sa palasyo. Pinagkakaitan ng dangal. Ngunit sa gabing iyon, tumindi siya. Buong tapang sa harap ni Mitena, dala ang galit ng mga nilapastangan. Ang paghiganti ay hindi dahil sa paghahangad ng kapangyarihan, kundi dahil sa pagmamahal sa lupang nilampasan mo. Nag-alon ang lupa, nagliyab ang paligid. Si Flamarra ay muling isinilang bilang tagapagtanggol ng hustisya. Si Mitena, sa unang pagkakataon, nayanig ang kanyang tinig, hindi na kayang kontrolin ang dalawang apoy ng paghihimagsik. At sa mata ng kanyang mga tauhan, nagpakita ang tunay na mga tagapagmana ng kapangyarihan.
Hindi niya inaasahan na ang mga minamaliit ay magiging dahilan ng kanyang pagbagsak. Ang katahimikan ay tapos na. Ang panandaliang pagtatago ay nagwakas. Ngayon ay ang simula ng paghihimagsik. Ng apoy at lupa, ng pag-ibig sa bayan, ng tapang laban sa huwad na reyna. Ito ang Encantadia Chronicles episode ng July four, twenty twenty-five. Ang pagsiwalat nina Adamus at Flamarra laban kay Mitena. Ang digmaan ay papalapit na, at ang tunay na reyna ay dapat managot.